Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at magsasagala nga ako sa lugar namin. Pangarap ko nga lang dating isagala pero ngayon ay nag-Reyna Emperatriz na si Eryan. Bungad pa nga lang ng May ngayon pero may Flores de Mayo na nga dito sa lugar namin. Nagulat nga talaga ako nung may nag-message kay Mama na kung pwede raw ba akong mag-Reyna Elena. Kahit nga napangarap ko talaga mag-Reyna Elena, be, tinanggihan ko nga dahil nga ang sabi ko ay ayoko na muna ng gastos ngayong buwan. Kailangan ko nga talaga maging practical sa paggastos dahil nga nahihirapan ako magpaaral sa sarili ko, be, oo. Pero ayun nga, napapayag naman na nila kami. Ang kaso nga lang ay nakuha na raw yung slot ng Reyna Elena kaya naman Reyna Emperatriz na lang. Nagsukat-sukat na nga rin pala kami ng mga gown at ang napili nga namin kulay ay yung gold. Ang sabi nga sa amin ay pantay nga lang daw ang Reyna Emperatriz at Reyna Elena dahil nga isang tao lang naman daw sila. Pinaghiwalay nga lang daw dahil nga magkaiba sila ng sinisimbolo. Dumating na nga yung araw na magsasagala kami kaya naman ayan at aayusan na nga si ate girl. Maglalaro tayo ng ganda-gandahan for today, be. Chiris! Yung mag-makeup at mag-ayos nga pala sa akin ngayon ay yung ninang kong galing pang Pampanga, be. Feeling ko tuloy yung beauty ko pandayo talaga. Huy!
Meron po tayong aayusan ang aking inaanak. So mula po nung pinanganak siya, bininyagan siya, nagninang po ako, hindi po ako talaga nagbibigay sa kanya. Kaya ang laki na po talaga ng utang ko dito sa batang ito.
And thank you so much nga po pala kay Ninang Francine na talagang todo support sa inaanak niyang ganda-gandahan. Ang akala ko nga talaga be, walang mag-makeup sa akin pero buti na nga lang ay nandyan si Ninang Francine. Marunong naman ako mag-makeup, ang kaso nga lang iba talaga kapag makeup artist na ang nag-ayos sa'yo.
Teka lang naka.
Ginawa ko nga rin pala yung transition trend na piliin mo ang Pilipinas kaya naman abangan nyo, be. Tuwang-tuwa nga rin pala ako nung kinulayan ako ng ninang ko dahil nga ganyan yung kilay na gusto ko talagang ma-achieve. And makakatuklas kayo ngayon ng manikang gumagalaw. Chiris! Mga alas 12 pa nga lang talaga ng tanghali ay nagsimula na kami dahil nga alam namin na matagal kapag may makeupan at aayusan. Thank you nga rin pala kay Ninang Franz Blancaflor sa pag-aayos ng hair ko. Grabe nga ba yung mga busy kong ninang ay talagang nabulabog ko. Chiris! Nagulat nga rin talaga ako be dahil nga ang laki ng pinagbago ng mukha ko, parang hindi ako to. Huy! Pagkatapos ko nga ayusan at bihisan ay agad-agad na nga kaming lumabas. Huwag niyo na nga lang rin palang pansinin yung panloob ko dahil nga matatakpan lang din naman yan mamaya. At ano ba ang sekreto ng mga nagsasagala, mga nakatsinelas? Hindi na nga ako nagsandals dahil hindi rin naman makikita to dahil nga takip na takip talaga yung gown ko sa buong katawan ko. At isa pa, hindi rin ako makakapag-inarte rito ba dahil nga wala akong tagapasan ngayon. Hindi ko nga rin talaga in-expect na ganito kaganda yung kalalabasan ng pagsasagala ko dahil nga first time ko to. Sinuot na nga rin pala sa akin tong corona na parang pang beauty queen ang datingan be, sobrang ganda. Kasama ko nga rin pala magsagala tong pinsan ko at Reyna Caridad nga siya. Paglabas ko pa nga lang talaga ay nagpapapicture na sila sa akin kaya naman naranasan ko maging artista kahit na isang araw lang. Huy! Parang lalaki na talaga yung ulo ko nito be. Chiris! Thank you nga rin pala kay Ninong Jimmy sa pag-aasikaso ng arko ko. Pati na rin nga pala kay Kuya Mark Blancaflor na isa rin sa dahilan kung bakit successful yung pagsasagala natin for today. Ayan, naglakad na nga rin pala kami papunta sa chapel dahil nga sisimulan na raw yung misa. Salamat nga rin pala sa mga nagtambol sa amin, sa kapatid ko at sa mga tropa niya.
Habang naglalakad nga ako, ay kikwento ko na nga rin pala sa inyo na simula nung bata pa nga ako ay pangarap ko na nga talagang magsagala. Ewan ko, pero nung bata ako, tuwing hinihintay ko yung Reyna Elena sa dulo, ay parang iniisip ko rin na sana paglaki ko ay maging Reyna Elena rin ako. At ayun, sobrang thankful naman ako na nararanasan ko siya ngayon. Iniisip ko nga nung bata pa ako ay sana kahit na hindi na Reyna Elena pero sana ay maranasan ko man lang. Pero hindi ko nga talaga naranasan yun nung bata pa ako dahil nga kapos talaga kami nun. Kumbaga nung mga panahon na yun, imbis na ipangrenta na lang namin ng gown pang sagala, ay pangkakain na nga lang talaga namin. Kaya naman kung titignan ko talaga yung buhay namin noon at ngayon ay sobrang pasasalamat ko na talaga. Ang hindi ko nga lang talaga matanggap at kinasasama pa nga rin talaga ng loob ko ay tamad pa rin ako maligo hanggang ngayon. Chiris!
Nanonood ka ba?
Oh, yes!
Anong favorite mong vlog niya?
Nag-brown out.
9%. 9%.
Sobrang thankful ko nga rin pala sa pagsuporta ng mga batang nakasunod sa amin habang nagsasagala ako. Natutuwa nga talaga ako dahil karamihan nga sa nanonood at sumusuporta kay Eryan ay talagang mga bata. By the way, thank you nga rin pala sa dalawang kaibigan ko na to na talagang sumuporta sa pagsasagala ko at nagbibideo pa. Nung natapos na nga namin yung misa, ay lumabas na nga kami ng kapilya dahil nga simula na raw yung paglalakad para sa Flores de Mayo. By the way, meron nga rin pala akong kasamang dalawang angel, yung kapatid ko at yung pinsan ko. Yung dalawang angel ko nga na to ay hindi nga lumilipad kaya naman napagod talaga sa paglalakad. Ayan, ang inikot nga lang pala namin ay yung sa barangay namin. Hindi ko nga rin pala talaga in-expect na maraming makakilala sa akin habang nagsasagala ako, kaya naman talagang todo kaway ako sa kanila. Gusto ko nga rin pala magpasalamat kay Daday at kay Mama sa pagsuporta parati sa kaartihan ng anak nila. Sila nga rin pala ang nagpagod at nag-asikaso kaya naman talagang bongga yung kinalabasan ng pagsasagala ko. May mga sponsor nga rin pala na nagbibigay kaya naman talagang less gastos kami. Thank you, thank you nga rin pala kay Kagawad Jingkay at kay Kagawad Mark Yambao sa pagsuporta at sa pag-sponsor. Shoutout nga rin pala kay Sir Boy Simpao ko. Thank you, thank you so much po. Maraming salamat nga rin pala kay Kuya Ryan Principe na bumili ng mga pagkain at tumulong din. Magsasagala nga rin pala kayo at magre-rent ng gown, ko-comment ko na lang pala dyan sa comment section kung saan kayo pwedeng magrenta. Banda rito naman nga ikokoronahan ko na si Mama Mary dahil nga kapag Reyna Emperatriz kaya ikaw nga ang magkokorona. Ayun lang naman yung ganap na Eryan for today, mga bes. Salamat nga pala sa mga tumulong. Alam niyo na kung sino kayo.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!
Di mo kasama sister.
One, two, three.